So, ayan po, bumili po ako ng ano, kuya, ng isda sa palengke, yung tambakol.
Ayan po.
Ayan siya, ayan, ayan, gumagapang, gumagapang siya guys.
Lumabas. Puti.
Binidyoan ko siya, mayroon pala siyang bulati. Bulati ba ito? Uod. Dito sa kasi sa liwanag.
Ganyan na, okay na yun.
Ayan o, oh, ayan.
Tapos tignan natin.
Nagulat ako. Buti na lang tiningnan ko.
Tapon na to.
Tapon na natin yan.
May bulati siya.
Meron palang bulati yung tambakol.
Mm-mm.
Wala, buti na lang tiningnan ko. Di na ako bibili niyan. Ayan nga, oh. Yan yan ba yan yan? Diyan yung galing eh. Nakita ko.
Hmm.
Diyan siya galing eh. Ni, kinuha ko lang.
Hmm, galaw.
So, ayan po. Isa lang siya pero naging tatlo kasi naging tatlong putol na siya. Pero, ayan. Pero ano siya. Uh, gumagalaw pa rin kahit putol na. Ayan guys, oh. O, diba? Tatlong putol na siya. Tama nga yung sabi nila na wag daw kainin pag nakakita.
Ano, itapon na. Tama na ito na.
Wag, wag daw kainin pag nakakita ng ganyan. Tatlong putol na siya pero buhay pa rin. Ano eh. Yak. Ayan.
Bag pag video na la, bago.
Sa. Wag na. Ayan. Hindi naman naka, nakapost yung kanina. Ayan. Ay, ay, ayan ba yan? Galing sa tiyan. Ayan, lumalabas siya galing sa tiyan.
Ayan. Ayan. Tapos ayun pa. Tapos, tapos ito pa, oh, ayan pa, oh.
Hindi. Lumabas siya dito.
Ayan, oh.
Ayan siya, oh.
Ayan, oh.
Ayan. Lumalabas siya galing sa tiyan. Yung isa kaya, eh. Tama ang sabi nila.
Ano isa, dalawa, tatlo, apat.
Mayroon kasing tao hindi naniniwala na ano.
Sige na.